Ito kami ngayon kay Diwata. Yan. Diwata dito sa may Diokno. GSIS yung katapat. Yan. Kita nyo, umpisa na yung pila. Ang dami. Umagang umaga pa lang. Oh. Isipin nyo. Time check, 7:46 ng umaga. Ayun. Grabe, daming tao. Ayun, no. Swerte mga nakakain na. Ayun. Haba ng pila. <laughs> Ayun, no. Makikipila rin tayo para ano. Diwata. Yan, si Miss Diwata.
Naka-video ka yata.
Ah, ayan. Si Miss Diwata pala.
Sige na, okay na yan.
Thank you. Oh, okay.
Okay.
Hello! <laughs> Mga GSIS, ha? Haba. Ayan, mga riders, mga cyclist, kung saan saan dito sa Maynila, maraming nakain talaga rito. Ayan, maaga pa nga lang, yan, dami ng tao. Anong oras na yan, yan? 7:50 ata. 52, yan. May stub kami para sa ano, tokens ng ano.
Sa pares yan, sa pares.
Ito yung ano namin, 100.
Sabihin mo, asa yung stub nito? O, ito lang daw binigay, pero may pares naman daw. Magkano lahat binayaran mo?
Ha? 220, isang overload yan, saka isang chicken.
220, isang overload, isang chicken. Ay, no.
Isa lang yung
Saan namin ibibigay?
Sir,
Itong stub namin.
Boss, kukuha na ba?
Opo. Pag may stub po.
Una.
Sir, diretso na sa dalawang pila yan.
Dalawang pila.
Hindi na mabitbit.
Kuha na ako, boss, ha? Lalim niya, sir.
Ay, baliktad. Ganun lang pala. Mga dapat ganyan. Ayan, naka-video kasi ako eh.
Sige, sir.
Aba, sa wakas, nandito na kami. Yes! Happy madam. Ayun kutsara natin. Ayun yung soft drinks. Ayan, soft drinks yan. Overload natin.
Salamat.
Ay, sorry. Yun, may soft drinks na, oh. Yan.
Ang ilang ko kasi isa lang.
Dalawa mo na. Kala ko ikaw yun, nawala ka.
Ang kutsara mo, kutsara. Tingnan mo yan, dyan.
Sige, sige.
Table, marami yung
Yun. Ayo.
Tikman natin yung pares ni Diwata.
<laughs>
Kain muna tayo, birds.
Yep. Mabilis ang kain. Higop muna. Yun. Mm.
Andi din yung sabaw, George.
Mm.
Yung rice.
Ano yan, di ba?
Ano? Bawang. Ano yung bawang?
Ito pre, pera mo pre.
Yan, lagi na. <laughs> Ay, dami. <laughs> Napadami yata. Libre sabaw, di ba?
Go.
Only sabaw, only kanin.
Meron dito, boss?
Ay, ewan ko yung kumakain dito.
Ah, sige. Kuha lang ako ng ano.
Wala, wala dyan, wala.
Hindi, wala.
Ah, thank you. Kuha lang ako nito, ah. Kuha lang sabaw.
Hmm? <laughs> Against the light eh. Happy yun. Higop mo talaga eh.
Sarap eh.
Ang dami naman pala. No?
Anli ka pa. Yung bumalik.
Only sabaw.
Sabaw kanin.
Sabaw? Aba, ka na, kumuha ka naman ng kanin mo.
Ito naman. Oh, di ba? Sulit na sulit. <laughs> Sarap eh. Ayan, nakatig dalawang balik kami. Kasi malulugi ka pa ba sa 100? Ayan. <laughs> Ayan. Bukod sa napakaraming tao, ayan. Ayan dito. Ayan. At marami pa paparating. Ang haba ng pila. Ayan, pila na yan, gilid. Ayan. Ito yung inclusion. Ito, overload, kanin, soft drinks, at may unlimited na balik-balik ng sabaw.
Limpo. Limpo ito sa ano eh.
Ubusin mo na to. Parang yan. Ibabaw lang, kuhanin mo yung balat. Ubus na rin yung akin. Last part.
Doon pila oh.
Wala daw exception, wala daw exception sa mga magaganda. <laughs> Pwedeng pumila. <laughs>
Pila mo daw sa George.
Oo, te. No, matapos lang namin yung kinakain namin.
Sayang buto, pakain mo sa akin Oreo.
Ito.
Parking yung mga festival,
Hmm?
sa parking yung barangay sa Sampo yan.
Yung bike wala.
Wala na. Wala na. Masarap yung QC.
Ano masasabi mo?
Napakasarap. Hindi talo sa 10, sa 100 mo, may soft drinks ka na, only rice.
<laughs>
Panalo.
Andi sabaw pa.
Only sa baba.
Ah.
Sa habang tubig.
Ayan. Diwata, ayan. Doon si Diwata kanina.
Yung dalawang diwata, kumakain pa.
Ayan <laughs> lang. <laughs> Ayan, tapos na yung kain namin. Ayan, sa mga magbibisikleta, may parking naman sila rito. Ayan, mostly kasi mga cyclist yung mga nandito. Ayan, marami pa mga paparating. Hindi naman mga kumakain. Ayan, ito yung bike ko. Palis na kami, papalabas na. So since tapos na kami kumain, na-experience na namin yung kain dito. Yan, pawisan. Suabe, suabe, masarap. Smooth. Kahit mahaba ang kagandahan pala rito, kahit mahaba yung pila, napakabilis naman ang ikot ng ano. Yan. Ano yung kasamahan ko? Ayun. Ayos, ayos. Ayun oh. Ha? Motor?
Four wheels. 50.
Ayan, pahinga lang muna kami saglit dahil sa ano, kakatapos lang namin kumain, papadyak na naman ulit mamaya. So, ayan, yun yung kasamahan ko si Kuya Ray. Ayan. Dito kami kay Diwata. Ayan, dito yan sa may ano, sa may gilid ng eto, sa gilid na to.
GSIS, no?
GSIS to, sa lugar na to. Sa gilid lang, Diokno. Diokno Street dito sa may Pasay.
Diokno Boulevard.
Ayos na ayos. Suabe. Try nyo para matesting nyo naman.
Sabi ng mga bata kanina, nakakamatay. <laughs> Kasagot sa ito live.
Nang ano rito, tawag dyan, ang haba ng pila, pero saglitan lang naman, hindi naman ang pila. Hindi naman kayo uubos ng 10 minuto sa pagpila dahil sa mabilis naman ang flow ng ano, ang serving. So, yan. Try nyo minsan para ma-experience nyo naman. Yan. Dito kay Diwata. Yan, uwi na kami. Yan, salamat naman. Testing na namin. Worth it. Yan, kaya go to go na.
Bakit tayo umikot dito? Kabila tayo. Ayan. At eto na yun, oh. Kay Diwata na yan. So, join in kayo sa aking video. Ayan. Like, subscribe, share, comment na rin. Ayan. At sa aking susunod na vlog, ayan. Paki-like and share na lang din sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pag-tune in sa aking video. Peace!